Because I got zero friends.
Morning, mga ka-O F W. Ako po'y may sakit, may trangkaso po ako. Dalawang araw na. Nung naglinis-linis tayo nung isang araw, yun, nadali ako. Pati mata, nag, ano, pati kuan. Kaya yan po ang ano ngayon, uh, climate sa atin. Yan. Nanonood po kay Kapaknar. Yung mga iba rin yan, nagko-comment-comment. Kala mo kasi kung sino kayong nagko-comment-comment din na sabihin nyo pati pagkain niya galing sa sponsor. Mga animal kayo. Huwag kayong mag-comment ng ganon. Basta manood na lang kayo kung ayaw nyong manood, huwag kayong manonood. Mga putang ina nyo. <clears throat> Ayan po, ang uh, araw ngayon. <clears throat> Ayan. Kalahin nyo naman po na ano. Siyempre, yan po, sa hirap ng buhay nila, nagka-YouTube sila dahil nga kay Makimoto. Eh, nabagyo yung mga bahay nila. <clears throat> May mga maraming magagandang ano, mga Pilipino na talagang may puso na nagbibigay ng donasyon, mga sponsors. Yan. Bahay niya, sponsor. Oh, hindi naman niya pinilit eh, bigay ng kusa yan. Tapos may nag-comment sa kanya na ano, pati pagkain, ina, pinaasa sa sponsor. Hindi naman ganon. Huwag kayong magko-comment ng ganon kung ayaw yung ano, inggi lang yung nasa sa inyo. <clears throat> Eh, sa akin, pag-ingitan ninyo ako, wala akong inaano. Dahil sinasabi ko na lahat ng mga nangyayari dito, walang cut-cut-cut sa akin. Ayan po mga kabid, uh, mga ka-O F W, may sakit po tayo, trangkaso, uh, flu. Kahapon eh, wala pa akong kasama, nasa countryside sila, ako lang na nag-iisa. Naiyak ako kagabi dahil hindi ko maiangat yung paa ko. Pati kamay ko hindi makahawak ng cellphone, kaya pinatay ko na lahat. Tapos uh, <clears throat> nanginig ako sa lamig, eh ang init.
Sabi ko, trangkaso to. Parang may malaria ako. <clears throat> Flu. Ayan. Medyo magaling-galing na po. Ah, pinawisan ako. Ah, magdamag. Talagang kinumot ko talaga. Pinagpapawis talaga ako. Pero ngayon po, mayroon pa yung konti. Sabi mo, baka bukas pwede na tayong maglinis-linis ulit. Kaya mga kapatid, pasensya na po kayo. <clears throat> Ayan, manood muna tayo. Diyan ako nakahiga ngayon. Yung special na bed ni Alex. <clears throat> Salamat sa Maykapal at uh, nakayanan ko, lalo na po yung mga pamilya sa Pilipinas. Alright. Ano, pakita ko po sa inyo yung part-time ko na garden. Garden, garden. Meron silang binigay na Jack Daniel ulit. At saka money. Galing po, ma mabait po to. Sabi niya, Ben, there is Ben. With love and appreciation from all of us, including the garden. Love, George, X X Georgia. See? Yung may-ari po ng ano, ng studio. So, binigay niya mahigit na pera. At sapat naman po ako doon. Kasi wala pong hirap niya ano. Yan. Yan siya. Artista. <clears throat> Kahit may sakit ako, hindi ako nakakalakad. May nang tuhod. <clears throat> Pinuntahan ko, dyan lang naman sa pangatlong bahay. Sabi ko sa kanila, <clears throat> don't come near me. Kasi dati flu. Oo. Oh Lord, how are you been? Mga ganun. Naiyak pa sila eh. <clears throat> Kaya yun. Tapos nakita ko yung halaman niya sa harap. <clears throat> Tuyong-tuyo. Nagulat. Ah, tubigan ko nga to, Georgia, sabi ko. Ah, ay. Oo, oh, pray, sabi ko. Tina. Kita niyo naman po, oh. Kala mo karisma na hindi pa ako gumagalaw yung mga kwan. Ang init sa labas po. Sobra. Tingnan nyo ha, hindi gumagalaw po yung mga dahon. Pati sa taas po, no? Wala po. Nakakagulat ang nangyayari dito sa mundo. Alright.
First! <clears throat> Yan, mga yan. Nasaka lang ako kilala mo yan pag gutom. Maymay! Ay! You need, you need food? Ben is sick, okay? Mm. Mamaya, wala pang alas singko, alas siyete. Pang dinner nyo, no? Ha? Mimay? Yan pong yaw ng yaw. Babae po yan. Yun yung may sakit. Yung may asma. Mm. <laughs> Right. Aray ko, sakit ng bewang ko. Kahit may trangkaso tayo, <clears throat> hindi po maiwasan yung magtrabaho. Gusto ko yung magtrabaho kahit may sakit ako. Mag-aalas singko na. Kadumi kasi itong kusina. Daming balahibo ng pusa. Kaya kahit masakit ang katawan ko, trabaho. Hindi ka naman pinagtatrabaho pero gusto ko magtrabaho. Para pawisan ako. Nilalamig ako. Sakit ang ulo. Eh, wala ako sa tatay ko. Naiiyak ako. Wala ako sa tatay ko. Kahit may sakit to, kailangan yung kailangan yung magtrabaho. Kaya yun, namana ko sa kanya. Kasi iniisip ko, pagdating nila, marumi, ano na, lapit ko na lang sa taas. Ano na papakitod, para gusto ko bukas. Ay tara, nakahiga na ng mga kuya. Sige, labas na mahirap ang trabaho, mahirap. Gusto ko yung ano, no ano, pag ginagawa, may energy tayo. Para mahirap. Lalo yan, nag-iisa ka. Si Commander, walang kasama, wala. Wala dito. Kasama lang ng kasama nilang nagbakasyon, yung mga bayaw. Ayaw ko namang sumama. Sabi nga ko, madami sila. Delikado sa toxic. Saka ayaw ko yung magbakasyon na may kasamang mga boss. Kaya ito, dito na lang po ako. Security guard. Mahirap na kung Ano yung mga pusa, lalo na po may sakit. Mas pinili ko na po ang sarili ko, wala akong focus yun. Ayan. Malinis na. Pinawisan din ako. Pero nanghihina ako, mga kaibigan. Nanghihina ako. Pero okay lang, sige. Hirap ba may may trangkaso? Ngayon lang ako natrangkaso sa fifteen years po. Pangalawang beses lang po ito siguro. Pagod na. Pagod na kasi. Pagod na, mag-iisip, wala pang ipon. Ano magagawa natin? Matagal na dito, na-scam yung anak ko. Nawala lahat yung mga pinagpaguran ko. Kahit anong kasama yung anak, anak pa rin. Kaya yun. Ang hirap ang buhay. Anak, anak. Ang puti lang yun, sabi niya. Kaya doon siya. Puti din niya. Lalo na pag kumain ko na rin. Mag-ingat-ingat kayo pag uwi ko, mga scammer. Kilala ko kayo. Tanda na rin ako. Pagod na pagod. Alright, mga kapatid. At mga ka-O F W, tiis-tiis lang ang buhay. Oh, gusto kong maupo. Nangihina ako. Ay, gusto kong maupo. Namana ko po sa tatay ko. <clears throat> Nabaliktad to ah. Bakit kaya?
Namana ko po sa tatay ko. Ah, <clears throat> kahit may sakit yon, basta lagyan na lang ng ano, ah, handkerchief sa eh, ulo niya. Uh, uh, gumaganon na lang siya sa sakit ng ulo, pero nagtatrabaho siya. Naglilitering, nagpipinta, tapos uh, uh, gumaganon na lang tatay ko noon. Kasi kasama ko pag nagpipinta yan. I wish na buhay pa sila ngayon dahil nandito na ako. Pati yung lola kong naghirap. Ah, <clears throat> nineteen thirties, wala na. Wala na lolo ko. Hirap ang inabot niya. Hindi nakikipag, hindi nakipag-asawa na. Hirap ang inabot niya. Hanggang sa matanda na, naging pipi, ay naging bingi. Gusto-gusto ko yung lola ko yun. Pero hindi niya na, ano, naramdaman yung ginhawa. Ako'y very, very sad po sa mga nangyayari nung una. Kawawa sila. Dapat ngayon sana para matikman man lang nila ang kagandahan ng buhay na sapat, may sapat kang ano. Pag tinanong ka, Ben, sandaan mo nga dyan. Dalawang daan mo, dalawang daan na, Lula. Huwag ka nang magluto. Dahil may naluto na kami. Ganun sa atay. Huwag ka nang magtrabaho. Huwag ka nang mamalingki. Hindi niya naranasan yung gano'n ng lola ko. Pag sa gabi, naiiyak ako. Bakit noon hindi ganito ang buhay namin? <clears throat> Ito yung tatay ko. Well, anyway, that's life. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Kaya struggle po tayo para sa mga anak, para hindi nila maranasan yung mga naranasan natin noon. At naranasan ng tatay ko, ganun din siguro ang isip niya noon. Okay. Ganun lang po siguro ang buhay. Yan ang tadhana na bigay, pero it's really unfair. Lord, uh, dasal ko nga kay Lord Jesus Christ, really unfair, sabi ko. Ba't pa ganun ang buhay nila ngayon na hindi ngayon? Na mayroon akong, mayroon ako nang nagbibigay na sana sa kanila. It was so nice. Isipin nyo na lang mga kapatid, mga ka-O F W. Di ba? Totoo yung nga sinasabi ko. Kaya ito, may trangkaso ako, nagka-flu ako, walang tao.
<clears throat> Buti na lang wala sila na nagkaplo ako para hindi sila mahawa. Kahapon, kagabi. Kagabi po, hindi ko maiangat yung paa ko saka ano, nilalamig ako na mainit ang katawan ko. Ang ginawa ko, nilagay ko lahat yung unan sa ibabaw ko tapos nagkumot ako. Mga isang oras siguro na parang nagsisibar ako. Tapos nung pagkatapos bigla akong ano, bigla akong nahihilo na pinawisan ng marami. <clears throat> Tapos nag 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 nagatsing ako ng mahigit na dose siguro. Na pinalakas ko talaga, ah! Gumanon ako na nagatsing, bahala na yung kapitbahay kung narinig niya. Yun, nakaginawa ko. Hindi ko maibaba yung ano, yung paa ko sa bed. <clears throat> Kagaya ngayon, no, pinapawisan ako na ano, nag-hover kahit nilalambot ako. Pero okay na. Ha, I hope uh, bukas siguro wala na to. <clears throat> Maghapon akong nakahiga kahapon. Maghapon na naman ako ngayon. Ngayon lang ako nag-intra ng ano, trabaho. Tapos pinilit kong makapunta sa kapitbahay, yung artista. At binigyan din po ako ng bayad sa ano, regalo sa ta pagtrabaho ko sa kanya, part-time. Thank you, Lord Jesus.